Ano ba yan? Ganon dapat.
Mamaya na. Mamaya natin i-TikTok yun, pre. Teka na.
Sige.
Dapat mag-practice tayo, Wen.
Bari, bari.
Hindi yung bigla-bigla. Hindi ko alam, Wen.
Mas maganda yung bigla-bigla, kanya-kanyang step.
Nanonood ako ng TikTok.
Tabi, tabi po.
This time, and the love and the find maybe now in na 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 just.
Hindi mo alam.
Sa baba pa, uy.
Alis ka dyan. Yung hindi alam, lumayas mo.
Kaya nga sumama ako.
Di, titingin lang ikaw.
Bari, bari, bari. Tabi, tabi po.
Mamaya, may trabaho ka din mamaya.
Hingi lang po kami.
Ito po ang
Bari, bari, bari.
ito po ang nagnanakaw ng rabong.
Huwag naman, please. Nagpaalam naman tayo sa puno.
Oy, dyan muna kayo ay.
Tabi, tabi, tabi.
Bari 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 bari. <laughs> Na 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 nagapo ni bakat mo na pa nagsimba yan nagdagas. <laughs> Ay, ala, nalaglag niya siya, marumi na siya.
Hindi, nakatalikod sa pa, press.
Ito yung akin.
Alisin mo kasi yung kawayan muna. Ayan o, ayan o, ayan o. Tuparan pa.
Ito yung akin.
Sige o.
Sa'yo talaga?
Ay, nakwa, ay.
Sa baba pa, sa baba.
Huwag na. Ma matigas.
Palambot pa yan. Iakit mo ng konti. Hindi siya marunong.
Tagal. Haan, marunong ito. Ay, okay.
Huwag mo hawakan ta makati siya.
Ay, ano ba yan? Naman, visit.
Karami na yung dalawa.
<laughs>
Ah. Ay, pagtagis pala.
Pabenta ba yan? Pabenta? Wrong, wrong, wrong.
Wait. Wait.
Ay, ay, ay,
Ay. <laughs>
wow, sana all! Tapos lilinisin na to, no?
Oo, oh, linisan na natin dito. Bago natin ibaba. Ano, kuha pa kayo?
Wow, tama na. Okay, okay na to ha. Thank you very much. Woo.
Maliit ako, isa. Maliit. Isa na naman.
Tapos na isa ako, saglit, itapon ko lang ito.
Iiwanan nyo na ako. Yawa mo.
Pwede niyo kunin naman tong malaki kahit yung maliit lang sa akin.
Sino ni?